Hindi ko na didaan kabisado. Uy, ganda ng Samsung, ano? No, printer repair. Yan, mga, yun, Thomson. Thomson. Ma! <laughs> Toy. Mini soup. Kami sa McDo. We're going to McDo Greenwich. Bang! <laughs> Dadaan kami sa bridge.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
SM Bicutan. Dito kami sa SM Bicutan. Pagtapos off to work, punta agad dito. Ayan siya. Go, guys. May ano? Diyan lang naman pala eh. Punta kami dito. Hello guys, it's me, Chenggay. So, Inasal.
Yan. Mag-iinasal na kami. Oh, maganda yun dun. Pero ano, all
1.5 ata yung ano eh.
Batalukan.
1.5.
Itutour kita sa ano, tutour kita sa shabu-shabu. Ayan oh.
Short videos.
Hi, ate. Shabu-shabu.
May short videos na?
Ako maghambal? Ganyan-ganyan lang.
Voice over mo lang mamaya.
Dapat malikot, maikot ko nanay, wala pa man. Doon, no? Maikot, maikot tayo. Doon kami tayo, maikot lang kami tayo. Maikot kami dito. Sa, ay!
Supermarket na lang sa naton.
Gani. Pupunta kami ng supermarket. Wala kasi yung tripod ko eh, sayang. Dapat nandito yun. Ayan. O, di ba? Terno yarn. Ay, ito sa ano.
Nasa grocery market sa loob eh.
Tunog ko. Ito, tingnan natin. Dito na kami. Hindi yan na. Sa SM Supermarket! SM! So, dito kami ngayon. Store manager. Tayo. Ganito kami dito. Yan, meron Goldilocks, hotdog, on stick, Tokyo, hotdog, Baksilog, Gloria, si Lola Gloria. Pao? Paot.
Uchi.
May kapitan ka ba? Sisig na. Jamaican. Meron ka ng, ay, si San. <laughs> Santino.
Sayang eh.
Pupunta kami ng Anlene. Oh, Anlene. Mahanap kami ng, ano, ng non-fat. Ay, doon yun, no? Doon yun, di ba?
Ano ba?
Non-fat. <coughs> Nestle cream. Ah, Nestle milk.
Ah, yes, sir.
Oh, ice cream.
Gadayat galit si mama.
Hindi, si kay mama. Bibilan ko yung lola ko ng ano, fresh milk.
Gasa.
Kasi amo na siya ang gintugon sa akon gid. May makadto naman kami de, I don't know, refreshing. Mangita kami di sang non-fat fresh milk. Yan, lahat ng mga Nestle Cream. Ah, yan. Meron yogurt. Hindi na sa Dubai Dio. Doon na lang siguro.
Cream na din.
Doon na lang siguro.
Ayan o, mga presyo ng ano, mga bangus. Wow, 125. Chicken. Ano, pang ano ni siya ng
Ay, bang kasi yun ang
chicken station. Ano siya? Chicken station. Nagaguyod lang man kami pero may na talaga unod.
Alam mo, madaming bibili lang.
Ginguyod lang na sa namon para kunyari ga ano kami. Gapamakal. Mundi.
Di ba sa mga milk na sa milk section?
Wala pa. Oh, salad pa lang. Cooking noodles. Doon yun sa pinaka ano pa yun. Ay!
Ano,
Ay, nala. Log! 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 Log. Cooking oil.
patay mo.
Tetra powder juice. Wala pa fresh milk. Sisto.
Mabango siguro.
Bili dito.
Yan ang bango yan lang.
License. Pwede yaw? Basi sonan? Basi di sonan.
Sa may mga milk. May mga kape.
Food. Bonus. Liquid. Then, malibot naman ta? Pila na yung albatros, di man? Oh, tag 61. 61. Mahal pa eh. Doon tag ano lang yun eh. Ito.
Mahal gani ila pride oh.
56.
Mahal ila pride.
Hmm?
Mahal.
Tag pila?
200.
Ah, mahal-mahal na di. Gatoy.
200. Sa man man natin sa tali mo lang
Are ako may aring bonus ganin nila. Tignan mo bala, tag 46. Mahal gani, 42 nga lang yun.
Mabakal ako nag-uro.
Are pang ano ni ng ay.
Glide sa ano yan? Pangbangon ng bahay.
Pero kailangan mo ng ano yun, di ba? Or ito na yun.
Yan na yan.
Ba, 199 man ba?
Mabakal ko nag-uro ay.
Nasa Mr. Muscle.
Ay, hala.
Ano na?
Wala sila yung gel ng no na pwede mo ilagay sa ano.
Meron. Yung sa ang sa bowl.
Mayari de? Oo, inang
Di ba kayo doon no?
inayang inapatapik ya.
Gani, meron yung dito. Ano ba tawag yan? Pero ano na sa mo ng
Oo, gani. Ngitaan tabi.
yung ano na sina.
Dagdag pa kasi pag magkulob yung bahay. Ay.
Ano na sa yan, di na sa
Toilet, anong toilet tab? Toilet tab. Toilet odor. Wala ata dito?
meron yung tapos ko kasi lagayan ko.
Glide. Meron nga sa ano. Lenor.
Ano?
Ano dito?
Ako na nga lang, opo.
Ah, ito yun.
Huwag mo pagalawin yan, aandar yan.
Ano ito sa? Pila na sa 140. Mabakal ko bala.
Mayroon na si Shopee.
Mabakal ko sila bala. Oh, Twix gel. Twix gel beses. Hmm? Hmm.
Mayroon pa ganyan sa ganito.
Gwapo ba? No? Gwapo-gwapo tana. <laughs>
Sabi yan. Ano eh. Ganda na eh.
Basa radio? Ah, mga gatas.
Ay, boss, ano tayo?
Ah, radio? Hmm. Cowhead yan. Uy, nakita ko na. Magnolia. Ah, ito na. Nakita ko na. 109. 109 pala to. Ayan, dalawa.
Ito lang?
Hindi, dalawa.
Ah, yung pink pala.
Kasi bawal kay Lola yung may fat daw.
Lactose free ba?
Non-fat. Ano pa daw, Monde?
Baka na to.
Din, Monde.
Ay, alam ko sa uli. Kuha mo nga ng kalamansi, ano, tinapay.
Nga, pupunta ko ng, oh, yan oh. 250. Oh, tikoy. Ito pa siya. Ayan. Yun, yun, yun. Mga tinapay.
Hinahanap ko. Mondo. Ayun, floppy. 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 Isa na lang. <laughs> Floppy. Ano yung binili ko.